Sa ating nakaraang talakayan, lumitaw na ang hari ay nakakita ng sinag ng pag-asa para sa kanyang paggaling, sapagkat ipinahayag ng isang mediko na gagaling siya kapag narinig niya ang awit ng Ibong Adarna. Kaya naman, inutusan ng hari ang panganay niyang anak para hanapin ang nasabing ibon. Aralin ni Kalima, kapag sumuko ang katawan. Nang sa haring mapakinggan ang hatol na kagamutan kapag dakay inutusan ang anak niyang panganay. Si Don Pedro'y tumalima sa utos ng haring ama, iginayak kapag daka kabayong sasakyan niya. Yumao nang nasa hagap, kabundukan ay matahak, kahit siya mapahamak, makuha lamang ang lunas. Mahigit na tatlong buwang binagtas ang kaparangan, hirap ay di ano lamang sa haba na ng nalakbay. Isang landas ang nakita, mataas na pasalunga, inakyat ng buong sigla, katawan man ay pata na. Sa masamang kapalaran, hindi sukat na asahan, nang sumapit sa ibabaw, kabayo niya'y namatay. Di ano ang gagawin pa'y wala nang masasakyan siya, dala-dalahay kinuhat, sa bundok ay nalakad na. Sa masamang kapalaran, ang prinsipey nakatagal, narating ding mahinusay ang tabor na kabundukan. Mga namasdang punong kahoy, mga sangay mayamungmong, sa nagtubong narorooy, bukod tangi yaong dahon. Magaganda't kumikinang, diamante yaong kabagay, pag hinahagkan ng araw sa matay nakasisilaw. Sa kanyang pagkabighani, sa sarili ay niyaring, doon na muna lumagi, nang ang pagod ay mapawi. Habang siya ay naglilibang, biglang pasok sa isipang baka yaon na ang bahay ng Adarnang kanyang pakay. Takip silim ng sumapit, sa itaas ay namasid, daming ibong lumiligpit, kawan-kawat, umaawit. Bawat ibong dumaraay, walang hindi tinatanaw, nais niya ay mahulaan ang sa kahoy ay may bahay. Ngunit laking pagtataka ni Don Pedro sa napuna, ang kahoy na pagkaganda sa mga iboy ulila. Wala isa mang dumapo pagtapat ay lumalayo, mano bagang marahuyong sa sanga muna'y maglaro. May maghagis man ng tingin, saglit lamang kung mag-aliw, sa lipad ay nagtutulin parang ayaw na mapansin. Latag na ang kadiliman, ang langit kung masaya man, ang lungkot sa kabundukan, kay Don Pedro'y pumapatay. Ngunit kahit anong lungkot, inaaliw rin ng loob. Sa kahoy ay nanubok, baka anya may matulog.
Patuloy ang paglalayag ng buwan sa alapaap, sa dahon ng Piedras Platas ay lalong nagpapakintab. Sinisipat bawat sanga, kaunting galaw, tingalanat, baka hindi napupunay, nakadapo na ang Adarna. Datapwat wala, walang ibong makita sa punong kahoy, kaluskos na umuugong, dahot sangang umuungoy. Pagkabigot pagtatakay, kapwa nagbibigay dusa, hanggang pati sa pag-asa sa sarili na wala na. Natira sa pamamanglaw at inip ng kalooban, yamang walang hinihintay, mamahinga ng mainam. Magparaan ng magdamag sa umaga na lumakad, pagod kasi kaya agad nagulaylay ng panatag. Tila naman isang tuksot kasawian ni Don Pedro, ang Adarna'y may engkanto, dumating ng di naino. Ibo'y marahang lumapag sa sanga ng Piedras Platas, balahibo'y pinagulang, nagbihis ng magilas. Simulan ang pagkanta, awit ay kaaya-aya, kabundukang tahimik na ay natalik sa ligaya. Liwanag sa punong kahoy, nag-aalimpuyong apoy. Mawisik ang dahot usbong, nangangambiting parol. At lalo pang pinatamis ang sa adarnang pag-awit, bawat kantay isang bihis ang balahibong malirikit. Pitong kanta ang ginawat, pitong bihis na magara, natapos na ang tuwang-tuwat, ang langit pa'y tiningala. Ang lahat na'y di napansin, ang prinsipeng nagupiling, sa pagtulog na mahimbing, patay wari ang kahambing. Ugali nitong Adarna matapos ang kanyang kanta, ang siya'y magbawas muna bago matulog sa sanga. Sa masamang kapalaran, si Don Pedro'y napatakan, biglang naging batong buhay sa punong kinasandalan. Wala na nga si Don Pedro, sa tabor ay naging bato, at sa di pagdating nito, ang berbanya ay nagulo. Si Don Diego'y inatasang hanapin ang naparawal, ang prinsipe di sumuway at noon di nagpaalam. Buod ng Aralin ni Kalima. Sa araling ito, inutusan ni Haring Fernando ang panganay niyang anak na si Don Pedro sakay ang kanyang kabayo upang hanapin ang Ibong Adarna. Naglakbay siya ng mahigit tatlong buwan, ngunit nang siya'y makarating sa ibabaw, ang kabayo niya ay namatay kung kaya't siya ay naglakad na lamang hanggang makarating sa bundok Tabor.
Nakakita si Don Pedro ng puno at namangha siya sa kanyang nasaksihan. Ito ay kumikinang na parang diamante. Dahil sa pagod, doon na muna siya nagpahinga. Ngunit labis ang kanyang pagtataka kung bakit walang dumadapo sa puno. Nawala ng prinsipe ng pag-asang mahanap ang Ibong Adarna kung kaya't siya ay nakatulog nang hindi namamalayan ang paglapag ng ibon sa puno ng Piedras Platas. Ito ay kumanta ng pitong beses at pitong bihis din na magaganda ang ginawa ng ibon. Ito ang ginagawa ng Ibong Adarna bago matulog sa puno ng Piedras Platas. Sa himbing ng pagkakatulog ni Don Pedro, siya ay napatakan ng dumi ng ibon at naging batong buhay. Hindi nakabalik si Don Pedro sa Berbanya kung kaya't inutusan si Don Diego upang hanapin ang kapatid.